Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa mga pagong na marka, arrow sign at nakaukit na ahas. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga pagong na marka sa ibabaw ng lupa ay masasabi ko na kabilang ito sa mga last surface markers o huling marka na ating matatagpuan sa ibabaw ng lupa. Sapagkat sa kadalasan, ang ulo nito ay nakaturo sa saktong lugar kung saan nakatago o nakabaon ang mahalagang bagay. Pagdating naman sa mga arrow signs, ang mga ito ay pointers kung saan ay nakaturo sa mga direksyon na kailangan nating tahakin para mahanap ang kasunod na mahalagang marka. At ang nakaukit naman na ahas bilang marka ay nagpapahiwatig ito na may patibong lason ang nakatagong deposito sa lugar. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, meron siyang nakita na isang batong marka kung saan ay hugis pagong. Meron lamang daw itong ulo at buntot kung saan ay wala itong mga paa. Maliban dito ay meron din siyang nakita na isang paang marka sa tabi ng ilog. At sa kabila nito ay meron siyang nakita na isang arrow sign. Meron na rin daw siyang nakita na isang nakaukit na markang ahas sa bato kung saan ay meron itong malaking bunganga o bukas ang kanyang bunganga. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Sa ating pagpapatuloy, unahin natin sa batong markang hugis pagong na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya ay meron daw itong ulo at buntot, ngunit wala itong mga paa. Sadyang wala itong mga paa dahil ito ay nagpapahiwatig na hindi na natin kailangan pang lumayo sa kinalalagyan nito dahil ang mahalagang bagay ay nasa paligid lamang. Dahil sa meron itong ulo at buntot, ito ay nagpapahiwatig ng dalawang direksyon. Una ay ang kanyang ulo. Kaya suriin natin kung saan parang direktang nakatingin ang ulo nito at ito ang siyang ating huhukayin. Pangalawa ay ang kanyang buntot. Ang buntot nito ay parang isang arrowhead kung saan ang patulis nitong bahagi ay maaaring nakaturo sa isang bagay sa paligid na siyang ating sunod na susuriin. Maliban sa pagong na marka, meron din siyang nakita na isang paang marka sa tabi ng ilog. Ngunit wala tayong ideya kung ito ay isang kaliwang paa o kanang paa. Dapat nating malaman na may pagkakaiba ang kahulugan ng kaliwang paang marka sa kanang paang marka. Kaya sa aking sariling opinyon, ang paang marka na natagpuan ng ating ka-TH dito ay nagpapahiwatig ito ng isang distansya patungo sa isang kasunod na mahalagang marka. Sa kabilang bahagi ng ilog ay meron siyang natagpuang isang arrow sign na marka. Gaya ng aking sinabi kanina, ang mga arrow sign na marka ay mga pointers ito kung saan ay nagtuturo ng direksyon na siyang ating tatahakin patungo sa kasunod na marka. Meron din siyang nakita na isang bato kung saan ay may nakaukit sa isang bahagi nito na isang ahas na marka. At ang kakaiba sa markang ahas na ito ay meron daw itong malaking bunganga na base sa aking sariling pag-unawa ay nakabukas ang bunganga nito. Pagdating sa mga ahas na marka ay masasabi kong mga pointers na rin ang mga ito.
Atin tahakin lamang ang direksyon kung saan ito nakaharap o direktang nakatingin. Ngunit maliban dito, ito na rin ay nagbibigay babala na ang nakatagong mahalagang bagay ay meron itong nakaabang na patibong lason. Kapag ahas na bukas ang kanyang bunganga ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, masasabi ko na ang uri ng patibong ay isang nakakalasong gas. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang pagong na walang mga paa kung saan ay meron lamang itong ulo at buntot. Ito ay nagpapahiwatig ng dalawang direksyon. Una ay kung saan nakaharap o direktang nakatingin ang kanyang ulo. At ang pangalawa ay kung saan naman direktang nakaturo ang patulis nitong buntot. Pagdating naman sa paang marka, ang aking opinyon dito ay nagpapahiwatig ito ng isang distansya patungo sa kinalalagyan ng kasunod na marka. Ang arrow sign naman ay isa itong pointer. At ang panghuling nakaukit na ahas na bukas ang kanyang bunganga ay isa itong uri ng marka na nagbibigay babala na ang deposito ay meron itong patibong na isang nakakalasong gas. Sa kabuuan, kailangan natin dito ng isang sketch map para malaman natin ang kinalalagyan at ayos ng mga marka sa lugar. Dapat nating malaman na ang pagkakaayos ng mga marka sa lugar ay higit na makakatulong para ating matukoy ang tamang kinalalagyan ng nakabaong deposito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
John Ray Ige, Rex Alipo, Johail Acoso ng Butuan City, John Jalurina ng Mindanao, Sammy Valenzuela ng Camarines Sur, Jason Todtod, Jeffrey Mangalon, Orleo Cancho. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.